Ako for sure, yung mga tatanga-tangang gullible lang ng mga Pilipino, siyempre yung mga tanso, yung mga bayarang vlogger, yan lang ang siguradong maniniwala. Pero kung titignan mo ang takbo ng hearing, napakalabo ho nun. Nung una wala kayong pinupuntiryang senador, biglang nagkaroon after magsalita ni Discaya at maglaglag ng mga congressman. Pagkatapos ilaglag yung the name that should not be mentioned. Eh biglang, ah hindi, hindi, may senador na. Kung hindi mo nababasa yung nangyayari, aba, isa kang malaking tanga. Yun lang kasasabihin ko sa'yo. Kung hindi mo maunawaan kung ano na nangyayari ngayon, obvious na obvious. Naglilinis na ho itong mga uh, congressman natin. Bakit ho? Kasi again, uulitin natin, anong ebidensya? Kasi Banat By, oh, buksan mo pag-iisip mo. Don't tell me malinis ang senador. Hindi, wala akong sinasabing gayaan. Ang sinasabi ko simple lang. Doon sa sistema ng korupsyon, sino ba talaga ang may kontrol? Senador ba? O yung small committee? In other words, ladies and gentlemen, as simple as this, sino ang nag-i-insert? Sino ang kumakalikot ng budget? Di ba ho? May proposal, may N E P. Yun yung proposal ng executive mula sa presidente sa D B M. May proposal. I-deliberate ng Senate, i-deliberate ng Congress, i-deliberate ng BICAM. After nun, biglang babaguhin ng small committee. Yan yung sinasabi ni Tiangco na wala nang, kin- wala nang alam yung iba dyan. Itong small committee na lang ang nagde-decide. Yan ang sinasabi ni Tiangco. As a matter of fact, sino ho nagsabi niyan una? Walang iba kundi si V P Sara Duterte. Kasi siya mismo na-experience niya. Na sandali, ito lang yung budget proposal namin. Ito lang yung hinihingi naming budget para sa DepEd. Tapos biglang pagdating sa dulo, nadagdagan na. Sino ho nagdagdag? According to V P Sara Duterte, dalawa lang naman na tao ang may hawak ng budget ng Pilipinas. Iyan ay si Romualdez at si Zaldy Co. According to V P Sara Duterte. So nagtutugma sila ng tono ni Tiangco na again, they are not both in the same party. Tandaan nyo, si Tiangco is a loyal, as a matter of fact, campaign manager of Marcos during the twenty twenty-five senatorial election. Si V P Sara Duterte, alam nyo naman, Duterte. Magkaibang partido, magkaibang kulay, and yet nagkatugma ng kwento. Sino lang ang hindi tumutugma ang kwento? Yung inaakusahan. Kamara.